Tawagan na natin yan. Go! Pwede ka manalo kagad ng 10,000 kung di mo masagot. Panalo yun, ha? Di mo masagot, panalo. Mag-spin a wheel ka pa. Inaayos natin spin a wheel. Eto na. We're dialing. Okay. Tingnan natin sino ba ito. Asan ba? Ito ba yan? Asan siya? Yan, okay. Sige. Thank you.
Sagutin niyo po.
Huwag kayong magtuturo kasi tatanungin ko kayo eh. Eh, paano makakasagot? Naku, sayang. Ayan na.
Ayan na.
Hello?
Hello?
Hello po. Hello, Wil.
Hello, Wil!
Wow!
Nanonood!
Nakatutok siya.
Hello? Ano pangalan? Hello? Ano pangalan mo? Meron, may delay tayo sa kanila. Medyo malayong lugar to. Okay, hello?
Marijo, Wil?
Okay, taga saan ka? Marjorie? Marjo? Marijoy?
Cagayan Valley, Kuya Wil?
Cagayan Valley! Magandang gabi ho sa mga taga Cagayan Valley. Nanonood ba kayo ngayon? Saan kayo nanonood? Facebook, YouTube?
Oo, Kuya Wil.
Saan?
TV, Kuya Wil. TV.
Anong channel tayo sa TV? Anong channel tayo dyan?
Kuya Wil?
Anong channel dyan? Anong channel tayo dyan?
Channel 5, Kuya Wil.
Channel 5 sa TV5. Okay, makinig ka mabuti. Mary Joy, meron ka bang anak? Oh, may delay eh. Mary Joy. May delay po kasi medyo malayo. Ganon. Tiga Cagayan Valley.
Sige, Kuya Wil.
Okay, may anak ka ba?
Kuya Wil.
Meron ka bang anak?
Meron po dalawa, Kuya Wil.
Ano ang trabaho ng asawa mo?
Dalawa, Kuya Wil.
Yung asawa mo?
<laughs>
Hindi, yung anak mo.
Dalawa po.
Hindi, kuya.
Ano?
Ate, ilan daw po ang anak mo?
Construction, Kuya Wil.
Ha?
Ah. Ay, ang anak ko po, grade 8 na po sa
May <laughs>
Grade.
susunod, Kuya Wil.
Ah, ganun ba? Okay. Medyo hindi tayo magkaintindihan. Ganito, kahapon, nanood ka ba kahapon? Alam mo bang may nanalo ng isang brand new sasakyan?
Oo, Kuya Wil.
Okay. Okay, sige, nanonood kayo ng live ngayon. Di ba? Sa TV.
Oo, Kuya Wil.
Alam mo, lumayo ka sa TV. Gamitin mo yung Facebook mo or yung cellphone mo kasi may delay talaga. Mag-usap tayo sa phone, okay? Kasi makaharap siya sa TV. Iniintay niya yung pag ano eh. Mary Joy,
Sige po, Kuya Wil.
layo ka muna ng konti para hindi tayo nadidelay, okay? Kasi may tanong ako sa'yo para maglaro ka sa ating Spin a Wheel. Ha?
Kuya Wil.
Okay. Okay na.
Dapat malayo siya sa TV eh. Mary Joy?
Kuya Wil?
Malayo ka na sa TV?
Oh, Kuya Wil.
Okay, ganito. May tanong kami sa'yo. Pag nasagot mo, maglalaro ka ng spin the wheel. Pag hindi, meron ka pa rin panalong 10,000 cash.
Wow!
At pag hindi nasagot, kayo tatanungin ko. Mary Joy, eto ang tanong natin. Alright? Ikaw kaya, Ana. Sige.
Okay, eto po, makinig po kayo ha. Sa sikat na nursery rhyme, saan umakyat sina Jack and Jill?
Okay. Meron tayong no, sa A,
Ayan. Mountain,
sa B,
hill,
at sa C.
sky.
Mamili ka dyan. A, B, or C. Saan siya umakyat? 5 seconds, go. Oh, naku, hindi nasagot, sayang.
B?
Hindi. Hindi, delay eh, delay.
B, Kuya Wil? Kuya Wil?
Ha? Okay.
B? B?
B? Anong sagot mo? B? Hindi delay kasi. Kung mapalakpak kayo, hindi pa naman. <laughs> Sino kagad maglaro?
<laughs>
He. <laughs> Oy, ano? Anong sagot mo?
Mountain?
B.
Mountain?
Hindi, pero yung una niyang sagot is B. Yun ang dapat una. Kung ano yung una niyang sinabi. Ang sabi mo ay B.
Mountain?
Mountain, hill, sky.
Mountain po?
Eh, ang sagot niyang una, B.
Lahat na.
Nadinig niyo naman, di ba?
Kasi mountain here.
Ay hill. Tama? Oh, paano mo? Sabihin mo nga, ang tama sagot?
Jack and Jill went up a hill. <laughs>
<laughs> Hindi rin pala niya alam, Wil.
Hindi mo rin alam yan?
Hindi, alam ko lang Tagalog eh.
O, paano?
Yung bahay kubo. <laughs>
Oh, ang sagot mo ay hill. Hill is correct!
Congratulations!
Okay. Marjoy. Marijoy. Mary Joy. May delay sila eh. Delay. Kasi Cagayan Valley, medyo malayo.
Hello po, Kuya Wil.
Okay. Pupunta na ako sa ating spin the wheel.
Wow!
Kuya Wil.
Ito, girls. Okay, nakapix na yung N at yung I. Okay, kumbaga, isa na lang ang spin the wheel natin. Okay. Ano yon? Itong W. Kahapon nakuha na po yung brand new photon na Harabas. May nanalo tiga Davao. Pero nandito siya, nagtatrabaho siya. Uuwi na raw siya. May dalawa siyang anak. So I'm sure, pag nakuha yung sasakyan, kasama na siya. Okay, Mary Joy, meron kang chance na manalo. Of course, pinakamura dito ay 10,000. Meron kang pwedeng makuha 20,000. Okay, meron ka rin makukuha dito ng 30,000 cash. At eto, meron kang makukuha 50,000 cash.
3,000?
Alam mo, pag nakuha mo yung W, hindi nyo nilagyan ng presyo. Ano bibigay natin dito pag ito nakuha? Di ba?
Si Wil.
Eh kasi
<laughs>
Will.
nakuha na kahapon eh. Hindi nyo nilagyan, hindi nyo ako tinanong ilalagay. Pati ako nakalimutan ko tuloy. <laughs> Okay! Sige. Ha? Ako. Sige dyan, nanonood sila dyan. Huwag nyo. Ako magdidesisyon.
Hindi po ako ikaw pamimigay.
O sige! Jackpot eh. Kahapon nakakuha ng sasakyan. Pag tumapat sa W, Mary Joy, meron kang 100,000 cash.
Kuya Will.
Iba talaga ang will to win!
Kuya Wil.
Oh. Ha? Uulitin ko ha. Pag tumapat sa W, meron kang 100,000 cash. Mary Joy, good luck sa'yo. Sabihin mo lang, Wil, spin a wheel. Na ano pa, sinok pa, no?
<laughs>
Mary Joy, sabihin mo, spin a wheel. Hello?
Hello, Kuya Wil.
Lakasan mo naman.
Kuya Will.
Ano?
Spin a wheel.
Yo! Makuha kaya ang jackpot na W ng 100,000?
W! W! W!
W, W, para mabukas ang wheel.
W! W!
Ayan na!
Yan na!
Up! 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 Up!
W.
Wow! Wow! Grabe! Ah! Grabe! Ah! Mag-aabono na naman ako. W na naman! Nakuha mo ang 100,000!
Kahapon nakakuha na isang brand new kotse. Ngayon naman, 100,000 cash. Kita mo, nasa bahay ka lang. Pag natawagan ka, eto, Mary Joy, ano gusto mo sabihin sa WilToWin at siyempre sa TV5?
Kuya Wil. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Wil. May pambili na ako ng gamit ng anak ko.
Okay. Alam mo ba kung magkano na panalunan mo?
Oo, Kuya Wil.
Magkano?
110, Kuya Wil.
O, mag-abono ka pa.
110.
Abono ka.
Dinagdagan, kuya.
Hoy! Wala nang 10. Diyos ko ka naman. Nakuha mo na. May patag. Hindi. Yung 10, pag hindi mo nasagot. Oh. Ngayon, nakuha mo yung 100,000. Meron kang 100,000 cash yan, ha? Magmaya, mag-upload ka na kagad ng Maya para padadala namin ang pera mo sa Maya. Ah, Maya app. Mag-upload ka na. Ano gusto mong sabihin?
Kuya Wil, salamat. Maraming maraming salamat, Kuya Wil.
Malaking pera to, Mary Joy. Ah. This is 100.
Napakalaking tulong po sa amin.
Okay, may pangmatrikula na yung mga anak mo.
May pambili na po ako ng gamit ng anak ko, Kuya Wil.
Pero Mary Joy, sobra-sobra to, ha? Ipunin mo yung pera.
Maraming maraming salamat, Kuya Wil, sa TV5.
Yes, oo. Siyempre, sa WilToWin. Ha? Umiyak siya, no? Siyempre, isipin mo naman, nagluluto ka ng pagkain ng mga pamilya mo. May tatawagan ka na Hello Willie ng TV5, ng WilToWin. Tapos ngayon, wala pang ilang isang oras, meron ka ng 100,000 cash. Di ba? Masaya ka ba? Okay. Lahat naman nangangarap.
Sobra, Kuya Wil. <laughs> Sobra. Hindi ko talaga in-expect, Kuya Wil. Araw-araw kong nanonood.
Okay. So, totoong totoo. Alam mo, Mary Joy, gusto ko sabihin sa'yo, makinig ka. It's a prank. <laughs>
Kuya!
Yeah.
Pala.
Totoo to, totoo to. Congratulations, Mary Joy po ng Cagayan Valley, 100,000 cash!
Congratulations, Mary Joy of Cagayan Valley!
Yan, that's right. So, tawag lang. Tawag lang ng tawag sa inyo.